Ayun guys, hello sa inyong lahat. Eto na guys <laughs> yung binili ko kanina sa Singapore. Sa Orchard Apple Store. Yan guys. So ito yung MacBook Air na latest ngayon, yung 15 inches. So hindi ko na i-describe yung specs kasi marami na nang gumawa ng vlog na yan. Ang gusto ko lang sa inyo i-share is yung tinatawag nating unboxing experience yan, ladies and gentlemen. So ito yung latest ngayon. Yan. And then bumili rin ako nito. No, ito. Yung Type-C to USB adapter kasi ang MacBook Air ay Type-C lang yung kanyang ano. Pero hindi ko na, ay, okay. Kala ko ano guys, kala ko binuksan. Hindi pala. So ito lang ang maganda sa Singapore guys, na pag bumili kayo ng Apple product, hindi nila bubuksan. So pwede niyo siyang iuwi sa house, no? Tulad dito, no? Inuwi ko ngayon siya sa barko guys. So para ma-feel natin yung unboxing experience ng Apple. Yeah. Okay. So ito <laughs> guys, no, nagkakahalaga to sa pera natin, no? So sa Singapore money, ay sa peso pala is nasa 84,000 ito. Ito tsaka ito. So ginamitan ko lang siya ng debit card. So yun na siya. Yan na guys, excited na ako. Excited na. Kasi matagal ko na itong pinagpaplanuhan dyan, guys. <laughs> Kakabulol-bulol tuloy ako. Matagal ko na itong pinagpaplanuhan, kaso nga lang hindi ako makabili kasi hindi makalabas. Hindi makapag-shore leave yan. Ito na guys, no? <laughs> Ito na. So, yung box niya medyo mabigat guys. Medyo mabigat siya. Hindi ko lang alam kung ilang kilo. Pero tingin ko mga nasa 5 kilo siguro to. Yan. So makikita nyo, no, sa picture pa lang napakanipis, no, na manipis talaga siya. And then makikita nyo dito, yan lang, MacBook Air. Tapos yung kanyang Apple logo, MacBook Air ulit. Tapos Apple logo, tapos sa likod, yan, 8GB unified memory, 256GB SSD lang yung binili ko guys. Kasi meron naman akong hard drive, kaya hindi na ako bumili. Sayang din yung 300 Singapore dollars. Kaya ako bumili nito para magamit yan. So hindi naman ako naghahanap ng super powerful na computer. Ang kailangan ko lang may magandang panooran sa Viva Max. <laughs> Ay, este sa mga pelikula pala, sa mga Netflix. No? Ayan guys. So okay, buksan na natin. Isasama ko kayo sa experience ng pagbubukas ng MacBook. Ito nga pala yung first MacBook computer ko. Pag para sa sarili ko, hindi ko kaagad mabili. Pero yung anak ko, naibili ko nito, dalawang piraso pa.
Pero pag para sa sarili ko guys, hindi ko mabili kaagad-agad. Ganun talaga yata kapag mga tatay. Ayan. So buksan natin. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh my goodness guys. Kung alam nyo lang yung experience ko ngayon. So imagine niyo nga naman, no, kapresyo na to ng isang scooter. Kasi nga almost 84,000 to guys. Ang alam ko sa Pilipinas is ganun din naman ang price. Ayaw niya pa bumukas ah. Pasaway ka talaga Apple ah. Yan, kasi sobrang ano niya, no, pressurized. Andali lang guys ha, post lang natin. Okay guys, so ito na, nabuksan ko na, nabuksan na. Kita niya naman. So yung top box, yung texture niya makapal, no? Makapal siya. Okay, so wala naman siyang nakalagay sa loob, kundi yung box niya lang. Ito na yung mismong unit. Ito na guys. So ang binili ko nga pala ay yung midnight gray na color. Yan, para kakulay ng aking iPad. Yan. So ito yung mismong unit, 15 inches. Tapos tignan muna natin to, ang mga manual-manual. Yun lang, itong ayoko sa Singapore pag bumili. Yan ang problema palagi, yung kanyang power supply, which is annoying kasi kinakailangan ko pang gumamit ng adapter. So ito yung included na, aba, yung ano pala, <laughs> double na connector. So USB rin yan, pwede kayo mag-charge ng iPad, ng iPhone, and ng MacBook at the same time. Tapos ito yung kanyang kasama na braided na power cable. So makikita ninyo, no, Type-C din siya going to hindi ko alam kung ano tawag dito, kalimutan ko, maglite or something, yung dumidikit, no? Okay. So yun lang, no? Wala na siyang ibang kasama sa box. Pero oh, syempre nga pala, yung sticker, no? Yung sticker para magmukhang yayamanin talaga, nilalagay sa kotse yan dyan. Oh, yan. So makikita nyo yung sticker niya ay ka-color din ng mismong unit. Yan. So ilagay natin yan sa Raptor tsaka sa Honda Civic pag uwi. So yun lang, no? So mga leaflets, hindi natin babasahin yan. Hindi naman natin binabasa talaga yan. So dito na tayo sa mismong MacBook 15 inches. Eto na guys. Paano ba ito binubuksan? Pasensya na kayo, medyo naigno ako eh. Yan. Sa ilalim, okay. Yung mismong unit medyo mabigat guys, no? Medyo mabigat, hindi siya ganun ka-light. Okay. Uy, napunit ba? Hirap talaga magbukas pag isang kamay lang. Ayan. Uy, ganda ng color. My goodness guys. Ang ganda ng color. Yan, pinagpapawisan ako kahit naka-aircon yung barko namin sa sobrang tuwa. Actually ito, sa totoo lang, to be honest, no, hindi naman siya ganun kamahal compare sa salary ng kapitan. Pero dahil sa anak mahirap ako, Hindi ako sanay maglabas ng maraming pera. <laughs> Ganun talaga, gents. Ganun talaga mga girls, no? Kapag ka ikaw galing ka sa hirap, hindi ka basta-basta maglulustay ng pera. Pero this time, syempre, aanuhin naman ng pera kung hindi ka naman mag-i-enjoy. Ayan na, buksan na natin. Eto na, wow! Oh my goodness. Uy, narinig nyo ba yun? Putik na yan, may ganun-ganun pa. May ganun-ganun pa siya. Oo, ayan na guys. By the way, M2 nga pala to, M2 chips. So, mabilis talaga to. Mabilis. So, naka real time tayo, naka real time. Hello. Nag-hello na siya. So, ang laki ng kanyang trackpad. And then yung kanyang keyboard, no? Yan, no? Muntik na kasi ako bumili nito sa Taiwan. Buti hindi ako bumili kasi meron Chinese character dito. So, inantay ko na lang talaga na magkaroon ng chance makalabas dito sa Singapore. And then finally, eto na siya. Eto na. So, ano ba natin gagawin? No? Hindi. First time ko kasi kaya hindi ko rin alam kung anong gagawin. So, mukhang meron naman dito pipindutin. So, press lang natin. Yun! So, tignan natin English. Siyempre, English. Di man tayo marunong mag-English UK. Enter. Ay, mali pala. <laughs> Eto pala. Yan. Yun, no? So, ang bilis talaga, ah. Select your country or region. Siyempre, din tayo sa P. Pilipinas tayo, eh. Yan. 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 Share ko lang sa inyo para na rin kayo nakabili ng MacBook 15-inch na MacBook Air. Yan. Preferred language, English, Filipino, input source, yan. Okay na. So, ready na tayo. Press na natin ang continue. Ayan. Accessibility, vision, motor, yeah, not now. Saka na natin gawin yan. And then, ito na. So, nanghihingi na siya ng password. So, dahil wala pa akong internet, gents, no? So, pwede natin itong i-back. Pwede ba? Back. Ay, hindi pala pwede. So, not now, continue. Are you sure you don't want to set up? Yes. Continue. Saka na natin i-set up yan, guys. Yan. Importante ay matesting na natin siya. So, kita nyo naman, no? Pagbukas na pagbukas ko pa lang, nag-boot up na siya kaagad. Yan. Kaso nga lang, syempre, hindi natin alam kung ano yung gagawin. So, dito, nakikita ko, may movement. So, ibig sabihin, naglo-loading yan. So, ang masasabi ko sa screen is, ayos siya. Ayos. Tingnan natin. Uy, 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 hindi pa pala naka-bright yun. Oh my God. 500 nga pala ang kanetong brightness, o yung nits na tinatawag. Ayan, hindi na ako pupunta sa technical, no? Hindi natin kailangan yan. Ang kailangan lang natin ay may basic tayong ano. Connect AC power. Your Mac is running on battery power. Yeah, yan. Okay. Continue muna tayo.
Yan na, transfer information to this Mac. Okay guys, so overall, ito masasabi ko, ang ganda ng keyboard. Ang sarap niyang hawakan. And then yung kanyang pagka-finish is talaga namang swabing swabe. Tapos meron pa siya rito nga Touch ID yata ito. Yan. So ngayon, magtanong nyo sa akin, bakit ako bumili nito? Eh, syempre, <laughs> kaya nga tayo naghihirap sa barko eh, para mabili natin yung gusto natin bilhin, di ba? Yan. Ganun lang yan, ganun lang. Hindi tayo nagtitiis sa barko para pa sa pagtitipid. Nasa pagtitipid din, pero minsan kinakailangan pasayahin ang sarili. Alright. Okay, so balik tayo. Yan guys. So ang ganda talaga ng pagka-finish niya, no? Medyo kung titingnan nyo, medyo hawig siya sa aking iPad Air. So meron ako ngayong MacBook Air. Tapos ito pa yung isa kong binili dati, ang aking Tissot na ano, hindi yung Tissot Air. <laughs> Okay, so dito nilalagay yung power. Ayan, dyan nilalagay ang kanyang power. And then dalawang USB rito. And then dito sa kabila side ay merong micro, ano pala yan, 3.5 mm na tawag dito, <laughs> para sa headphone. And then yan lang ang likod, napaka-slick ng likod, no? Hindi lang masyadong makita at madilim. And then sa bottom, share ko sa inyo yung bottom niya. Yan guys, wala na kayong makikita sa bottom kung hindi flat lang na color. So wala nga pala itong ano, no, wala itong blower, itong MacBook Air. So ito ay nagra-run lang talaga sa heatsink lang, no? Ayan. Oh my goodness, ang sarap naman buksan. Alright. Sige guys, ako'y maglalaro muna at magkakalikot. Thank you for watching. So ito lang mapapayo ko sa inyo. Pag meron tayong gustong mabili sa ating buhay, magsikap, magtiyaga, mag-ipon, mabibili natin yan. Alright.